Isandaang persons with disabilities o P W D mula sa bayan ng General Mamerto Natividad ang naging benepisyaryo ng Kabutihan para sa Novo Ecijano Livelihood Program ng Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija, katuwang ang Ako Ang Saklay Incorporated nitong August six, twenty twenty-four. Tumanggap ng isandaang mushroom fruiting bags, dalawang water sprays at dalawang wood cases ang bawat benepisyaryo. Itinuro sa mga P W D ang mga paraan ng pagpapatubo at pag-aalaga ng kabute o oyster mushroom, ang mga lutong maaaring gawin sa kabute at ang mga kabutihang dulot nito sa kalusugan. Ayon kay Felipe Bartolome Junior, Livelihood Coordinator, ang isang kilo ng oyster mushroom ay nagkakahalaga ng two hundred fifty hanggang three hundred pesos sa kanilang pamilihang bayan sa San Antonio, Nueva Ecija. Maaaring ibenta at gawing ulam ng mga benepisyaryo ang mga aanihin nilang kabute. Sinabi ni Ruben Ancheta, Persons with Disability Affairs Office Head sa bayan ng General Mamerto Natividad, na mahigit limandaan ang P W D sa kanilang bayan at karamihan sa kanila ay walang pinagkakakitaan.
Malaking tulong po sa amin dahil po uh, sa totoo lang po, ang person with disability dito sa amin wala pong hanap buhay. So, uh, ngayon po nagkaroon po sila ng hanap buhay. Sana po mapalago nila para sa ganon, meron po silang kikitain sa araw-araw.
Lubos ang kanilang pasasalamat sa ipinagkaloob na tulong pangkabuhayan ni Governor Oyie Umali.
Papasalamat po kami kay Gob Oyie Matias Umali at kay Doc Anthony Umali sa ibinigay nilang tulong sa mga person with disability dito sa aming bayan. Uh, nagagalak po ako uh, nang dahil sa inyo po nagkaroon po kami ng mga livelihood program dito sa aming bayan.
Maraming salamat po, Gob, sa mushroom proyekto na po ito. Malaking tulong po sa pamilya na.
Mahal na Gobernador, maraming maraming salamat po sa mga ipinagkakaloob ninyong biyaya sa aming pangkabuhayan at uh, pangkalusugan ng aming pong pang, pangangatawan, lalong-lalo na po sa isang kagaya ko na uh, medyo hirap sa pamumuhay. Maraming maraming salamat po yung aming, aking pong natatanggap mula noon hanggang ngayon.
Menchie Matias nag-uulat para sa D W N Teleradyo, ang inyong kakampi.